Naalala ko pa noon, masaya ko, puno ng pangarap, akala ko siya na, akala ko kami na talaga. Parang isang pelikula, isang magandang panaginip, mahal kita Kris, mahal na mahal din kita. Lahat, parang perpekto. Pero dumating ang pagsubok, ang mga unos sa aming pagmamahalan, mga hindi pagkakaintindihan, mga selos at pagdududa, ang saya noon napalitan ng sakit. Hindi ko na kaya, Kris, parang pinipiga ang puso ko. Ang sakit-sakit, bakit? Saan ako nagkulang? Section five, Pagbangon mula sa sakit. Matagal akong nagdusa. Matagal akong nawala sa sarili ko, pero kailangan kong magpakatatag, para sa sarili ko, para sa mga anak ko. Unti-unti, pinilit kong bumangon. Sa bawat araw na lumilipas, nararamdaman ko ang bigat ng aking mga pinagdaanan, ang sakit na dulot ng mga alaala at ang pangungulila sa mga bagay na nawala. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, natutunan kong magpatawad. Hindi lamang sa mga taong nakasakit sa akin, kundi pati na rin sa aking sarili. Ang pagbangon mula sa sakit ay hindi madali. Maraming beses akong nadapa at nawalan ng pag-asa. Ngunit sa bawat pagkadapa, natutunan kong bumangon muli. Ang bawat sugat ay nagiging paalala na ako ay malakas at kayang harapin ang anumang pagsubok. Ang aking mga anak ang nagsilbing inspirasyon ko. Sila ang dahilan kung bakit ako nagpapatuloy. Sa kanilang mga ngiti at yakap, nararamdaman ko ang tunay na kahulugan ng pagmamahal at pag-asa. Sa paglipas ng panahon, natutunan kong yakapin ang aking mga kahinaan. Natutunan kong tanggapin na hindi ako perpekto at okay lang na magkamali. Ang mahalaga ay ang patuloy na pagsusumikap na maging mas mabuting tao. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magsimula muli. Ang bawat umaga ay isang paalala na may pag-asa pa. Sa aking paglalakbay, natutunan kong magtiwala muli. Hindi lamang sa aking sarili, kundi pati na rin sa mga taong nagmamahal sa akin. Ang kanilang suporta at pagmamahal ang nagsilbing gabay ko sa aking pagbangon. Sa bawat hakbang na aking ginagawa, nararamdaman ko ang kanilang presensya at pagmamahal. Ngayon, mas matatag na ako. Mas handa na akong harapin ang anumang pagsubok na darating. Ang aking pagbangon mula sa sakit ay isang patunay na kaya kong malampasan ang anumang hamon. At sa bawat tagumpay na aking nakakamit, nararamdaman ko ang tunay na kahulugan ng kalayaan at kapayapaan. Ang bawat hakbang na aking ginawa ay puno ng pagsubok at pag-aalinlangan. Ngunit sa bawat hakbang na iyon, natutunan kong maging mas matapang at mas determinado. Ang bawat pagkadapa ay nagbigay sa akin ng lakas upang bumangon muli.
Ang bawat sugat ay nagbigay sa akin ng tapang upang harapin ang mga bagong hamon. Ang bawat araw na lumilipas ay isang paalala na ang buhay ay puno ng pag-asa at pagkakataon. Sa bawat umaga, natutunan kong magpasalamat sa mga biyayang natatanggap ko. Ang bawat ngiti ng aking mga anak ay nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Ang kanilang pagmamahal ay nagsilbing ilaw sa, sa aking madilim na daan. Ang kanilang mga yakap ay nagsilbing gamot sa aking mga sugat. Sa kanilang mga mata, nakikita ko ang pag-asa at pagmamahal na nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Ang aking pagbangon mula sa sakit ay hindi lamang para sa akin. Ito ay para sa lahat ng mga taong nagmamahal sa akin. Ang kanilang suporta at pagmamahal ang nagsilbing gabay ko sa aking paglalakbay. Sa bawat hakbang na aking ginagawa, nararamdaman ko ang kanilang presensya at pagmamahal. Ang kanilang mga ngiti at yakap ay nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Ngayon, mas matatag na ako. Mas handa na akong harapin ang anumang pagsubok na darating. Ang aking pagbangon mula sa sakit ay isang patunay na kaya kong malampasan ang anumang hamon. At sa bawat tagumpay na aking nakakamit, nararamdaman ko ang tunay na kahulugan ng kalayaan at kapayapaan. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magsimula muli. Ang bawat umaga ay isang paalala na may pag-asa pa. Sa aking paglalakbay, natutunan kong magtiwala muli. Hindi lamang sa aking sarili, kundi pati na rin sa mga taong nagmamahal sa akin. Ang kanilang suporta at pagmamahal ang nagsilbing gabay ko sa aking pagbangon. Sa bawat hakbang na aking ginagawa, nararamdaman ko ang kanilang presensya at pagmamahal. Ang kanilang mga ngiti at yakap ay nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Ngayon, mas matatag na ako. Mas handa na akong harapin anumang pagsubok na darating. Ang aking pagbangon mula sa sakit ay isang patunay na kaya kong malampasan ang anumang hamon. At sa bawat tagumpay na aking nakakamit, nararamdaman ko ang tunay na kahulugan ng kalayaan at kapayapaan. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magsimula muli. Ang bawat umaga ay isang paalala na may pag-asa pa. Section six. Aral ng Kahapon, Lakas ng Ngayon. Hindi man naging madali, nalampasan ko. Ang sakit ng kahapon, naging aral para sa akin. Mas tumibay ako, mas lumaban. Sa bawat pagsubok na dumating, natutunan kong maging matatag. Ang bawat luha, bawat sugat, ay nagbigay sa akin ng lakas na harapin ang bukas. Ang mga karanasan ng kahapon ay nagsilbing gabay upang mas maging matalino at maingat sa mga desisyon ko ngayon. Ang mga alaala ng kahapon, bagamat masakit, ay nagbigay sa akin ng inspirasyon na magpatuloy.
Hindi ko hinayaan na ang mga pagkakamali at kabiguan ay maging hadlang sa aking pag-unlad. Sa halip, ginawa ko itong pundasyon ng aking tagumpay. Ang bawat pagkadapa ay nagbigay sa akin ng pagkakataon na bumangon at magsimula muli. Sa bawat hakbang na aking ginawa, dala ko ang mga aral ng kahapon. Ang mga ito ang nagsilbing ilaw sa aking landas, nagbibigay ng direksyon at layunin. Ang mga pagsubok na aking hinarap ay nagpatibay sa aking loob at nagbigay sa akin ng tapang na harapin ang anumang hamon. Ngayon, mas handa na akong harapin ang bukas. Ang mga aral ng kahapon ay nagsilbing sandata ko sa bawat laban. Ang mga ito ang nagbigay sa akin ng lakas at determinasyon na magpatuloy, kahit gaano man kahirap ang daan. Sa bawat tagumpay na aking nakakamtan, lagi kong naalala ang mga aral ng kahapon. Ang mga ito ang nagbigay sa akin ng inspirasyon at lakas na magpatuloy. Ang mga karanasan ng kahapon ay nagsilbing pundasyon ng aking tagumpay ngayon. Kaya't sa bawat pagsubok na darating, lagi kong dala ang mga aral ng kahapon. Ang mga ito ang aking gabay at sandigan. Ang mga ito ang nagbigay sa akin ng lakas at tapang na harapin ang anumang hamon. Ang mga aral ng kahapon, ang aking lakas ng ngayon. Section seven, Bagong Simula, Bagong Pag-asa. Ngayon, handa na akong magmahal muli. May takot, oo naman. Pero mas nananaig ang pag-asa, dahil alam kong karapat-dapat akong magmahal at mahalin. Sa bawat pagsubok na dumaan, natutunan kong ang buhay ay puno ng mga pagkakataon para magsimula muli. Ang bawat araw ay isang bagong simula, isang bagong pag-asa. Sa kabila ng mga pagkabigo, natutunan kong bumangon at magpatuloy. Ang pag-ibig ay hindi laging madali, ngunit ito ay laging nagkakahalaga. Ang bawat sugat ay nagiging bahagi ng ating kwento, at ang bawat kwento ay may kakayahang magbigay ng inspirasyon. Sa bawat hakbang na aking gagawin, dala ko ang mga aral ng nakaraan, ang mga alaala ng mga taong nagmahal sa akin at minahal ko. Ang mga pangarap na minsang naantala, ngayon ay muling binubuo. Ang pag-asa ay hindi nawawala, ito ay laging nandiyan, naghihintay na muling magningning. Sa bawat ngiti, sa bawat yakap, sa bawat pagkakataon na magmahal, nararamdaman ko ang lakas ng pag-asa. Ang bagong simula ay hindi nangangahulugang paglimot sa nakaraan, kundi ang pagyakap sa mga posibilidad ng hinaharap. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang ipakita ang pagmamahal, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa sarili. Ang pag-ibig ay isang paglalakbay, puno ng mga hamon at tagumpay. At sa paglalakbay na ito, natutunan kong ang pinakamahalagang bagay ay ang patuloy na magmahal, kahit gaano man kahirap. Dahil sa dulo ng lahat, ang pag-ibig ang nagbibigay kahulugan sa ating buhay. Bagong simula, bagong pag-asa. Handa na akong harapin ang bukas, puno ng pag-asa at pagmamahal.
Section eight, Pasasalamat at Pagpapatawad. Sa lahat ng pinagdaanan ko, nagpapasalamat ako. Sa sakit, sa luha, sa mga aral, at higit sa lahat, sa bagong pagkakataong magmahal muli.